Hindi na kailangan ni Alden Richards ng ibang babae para lamang sumikat dahil ito ay nagawa na nila ang dalawa ni Maine Mendoza dati pa man. Kung ipapareha man siya sa ibang babae ay hindi ito ikagaganda ng karir niya, ngunit ito pa ay ikasisira. Kaya hindi kailangan ni Alden Richards na mapares pa sa ibang babae bukod kay Maine Mendoza. Tila nga naman eksepsyon si Kathryn Bernardo dahil ito ay isa lamang kapatid niya at kaibigan. Sinabi na ito ni Alden Richards dati pa. At ang gusto lang naman ni Alden Richards ay ang closure ng kanilang movie dahil hindi naman talaga sila nagkaroon ng closure si Ethan at si Joy sa movie nila na Hello Love Goodbye. Kaya dapat gusto ni Alden na matuldukan ang kanilang relasyon sa movie. Ngunit pagdating naman sa personal na level ay alam naman natin na kahit wala si Kathryn ay kayang-kaya ni Alden Richards ito. He doesn't need another woman to be happy. Menggay is more than enough. So please, stop making issues. It won't do any good. Yung iba dyan, kung gusto nyo mambabae or manlalaki, go ahead. Huwag nang mandamay. Make sure something that will be your own marker or palatandaan para hanggang doon kayo. Tulad ng ALDUB. Kung hindi nyo kaya, sorry na lang kayo. Talagang hindi nyo kaya or kakayanin because you're not ALDUB. Kung gusto nyong mambabae or manlalaki, huwag nyo nang idamay pa si Maine Mendoza at Alden Richards dahil yan naman talaga ang mahirap nilang hindi gagawin. Talagang dati pa lamang ay napaka-faithful na nila sa kanilang dalawa, sa kanilang sarili at sa kanilang pamilya. At tama rin na hindi sila ALDUB dahil ang ALDUB talagang may mga pinangako na sa isa't isa. Hindi tulad ng mga bulaan na mga love team na pang-movie lamang at teleserye. Ngunit naghihiwalay naman sa tunay na buhay. Isa na dito ang mga example ng itinapat na love team kay Maine Mendoza at Alden Richards noong kasagsagan pa ng ALDUB. Ngayon, puro hiwalay na sila.
Kaya tama rin na wag na lang pakialaman si Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi naman sila makakatulong sa mga karir nila. Iba kasi kung meron ka talagang stand sa buhay na hindi ka mambababae. Tulad nga ng sinabi ni Alden Richards at Maine Mendoza na kung talagang silang dalawa lang ang nagmamahalan. Nakita natin ito hanggang ngayon. Ngunit nasa na ang mga love team ng ABS-CBN na kung manligawan pa dati ay kala mo ay hindi na maghihiwalay. Ngunit pagdating ng mga ilang panahon lamang at taon ay nawawala na. Yan talaga ang maituturing mo na para sa karir lang nila at kanilang mga pansarili at personal interes. Hindi talaga totoo at walang panagutan sa talagang ginagawa nila. Alden Richards, Maine Faulkerson forever, walang iwanan. Alden Richards, alam namin may mamin ka na. Alam namin ang totoo na mag-asawa, Mr. and Mrs. Faulkerson, real couple, phenomenal. Hindi na nga madalas makita si Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng kamera o sa TV. Bakit nga kaya? Dahil ito ay binibigyan na nila ngayon ng oras ang kanilang pamilya, lalong-lalo na kay Maine Mendoza dahil napakaraming pinagdaanan nito sa kaso ng EAT. At ganoon na rin si Alden Richards, napakarami naman kasing stress ang dumating sa kanila dito. Dapat na nga na nagpapahinga na sila Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa dami at tambak na trabaho nila dati ay tiyak ay stress na stress na ito. Magandang ibaling na lang nila ang atensyon nila sa kanilang pamilya at ito ay pagbumalik, siguradong mae-excite na naman ang buong AlDub Nation sa gagawin nila na mga proyekto at movie. Kahit nga ngayon ay excited na ang buong AlDub Nation. Magtatambal man si Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang future. Dahil hanggang ngayon ay tiwala pa rin ang buong AlDub Nation sa gagawin nila. Ngunit mas mahalaga rin kasi na pagtuunan nila ang kanilang pamilya para na rin sa kanilang mga gagawin. Ang importante dito ay ang peace of mind nila. Kung dati-rati ay kabi-kabila ang mga pambabatikos at mga basher, pinagtutuunan nila ng pansin, ay ngayon ay malaya na sila at hindi nila ito kailangan pansinin pa dahil tahimik na ang kanilang buhay ngayon. At ang full na atensyon nila ay nasa kanilang pamilya.
Marami nga ngayon ang kumakalat na balita tungkol sa hindi pagkakaintindihan umano ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin raw sa kanilang mga busy schedule. Ngunit nabalita rin dito na kampante pa rin ang dalawa dahil naman sa itiwala nila ito sa isa't isa. Pinalalabas kasi ng mga Armin nagkakalabuan ang dalawa dahil sa mga busy netong schedule. Ngunit ang hindi nila alam, ang buong AlDub Nation ang nakakaalam kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon kahit pa ito magkahiwalay. Ito ay napatunayan na rin sa dami ng teleserye na ginawa ni Alden Richards. On sa GMA, si Maine Mendoza ay nananatili sa Eat Bulaga. Ngunit panay pa rin ang labas ng resibo. Nagsasama ito pagkatapos ng kanilang mga trabaho. Kaya kung ang inaasahan ng Armin na masisira nila ito at magpakalat ng fake news para lamang masira ang karir ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nagkakamali sila dahil ang buong AlDub Nation ay alam talaga ang tunay na galawan ni Maine Mendoza at Alden Richards at kailanman ay kampante ito sa isa't isa dahil talaga namang sanay na sanay na ang AlDub Nation. Sinisiraan, pinalalabas na ito ay masama, nagpapakalat ng maling balita. Ngunit trusted na ito, talaga namang tunay, papakita ng totoong resibo patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Sa wakas, matutupad na rin ang kanilang mga pangarap patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, na dati pa lamang ay hiling na ng buong AlDub Nation, bigyan nila ng oras ang kanilang mga pribadong buhay. Kung matatandaan nyo rin kasi, ang buong AlDub Nation ay pilit na nagre-retiro si Alden Richards at Maine Mendoza dahil napakayaman na naman nila. Gawin na lang pribado ang kanilang buhay para na rin sa kanilang mga pamilya. Ngunit kay Maine Mendoza at Alden Richards na rin ang galing. Kaya naman nilang itong gawin kahit pa sila ay may trabaho. Dahil nga naman, ito nila nakuha ang kanilang kasikatan at kayamanan. Kaya't hindi-hindi nila ito basta-basta maiiwan na lamang. Ang maganda dito ay malaya na ngayon nilang magagawa ang mga gusto nila ng pribado. Dahil na rin ito sa kanilang mga fans, mga true-blooded AlDub Nation na humihiling dito. Huwag nang pansinin ang mga nambabash sa kanila, mga nagpapabagsak, kahit pa pribado ang buhay nila ngayon. Tila inuungkat ito ng mga bashers nila. Kaya mas maganda ngayon na itago na lang nila muna ang ginagawa nila. Dahil mas maganda talaga Na wag na munang nilang ipangalandakan mga ginagawa nila. Ang mahalaga dito, alam talaga ng buong AlDub Nation lahat ng mga pangyayari at nagaganap patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards.
I've been working out some issues, things that I'm not really used to.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
And I watch my back 'cause this is so new. But it's something that I could get into. I keep on thinking about you. I got no time to deny the truth. You gotta get.